Kampiyon ng isang Pinay na si Alexandra Eala sa Brazil na kung saan panalo kampiyon sa isang tennis competition na ginanap sa Brazil. Siyempre, karugtong dyan ang recognition at appreciation sa kanta na SB19 na "Go Up" na kung saan ginamit bilang background song sa paglaro ni Eala ng tennis na ginanap sa Brazil. Is malaking bagay at big deal ito sa ating The King of P-Pop dahil ibig sabihin sikat na sikat ang kantang "Go Up" dahil very inspiring ang kantang "Go Up" na kung saan go lang ng go hanggang matupad ang pangarap o manalo sa isang kompetisyon o dapat may goal na maging winner at kampiyon. Yan ang ibig sabihin ng kantang "Go Up" at isang inspiring song ng SB19 na ginamit bilang background song ni Alex sa kanyang laro sa Brazil. Congratulations at maraming salamat! Na ito't panoorin natin at pakinggan ang short clip na ginamit ang kantang "Go Up" song ng SB19.